Uh, mga Ikson, kamusta mo? Uh, sa bisan asan lugar, karon kung asa man ka. Uh, welcome, balik sa akong video. karon sigutan ako ang ika uh, kauhag usa ng mga butang nga angay na tulik So, butang ko pasabot ng Ikson, kauhag usa but pasabot na na sa lain pagkasulti. So, ika-21. Muna siya ka 21 na mga butang ang tong likayan tungod kay sugo ko ni Gikan sa Diyos o niya sa kasulatan. So mabasa niyo mga egsoon niya sa Lucas 12, so verses 13 hangtod sa 15. So ako lang basahon So mo niya sa mga egsoon. So ang title ni ang sambingay may tungod sa dato nga buwang-buwang. So din ako masahon. kunya may usa dito sa pondok na may ingon ka niya. Magtutudlo. Sultihi ang ako igsuon nga bahinan ako sa katigayunan nga amo nga ang gibiling ka sa among amahan. Si Jesus mitubag ka niya. Kinsa may naghatag ka na katungod sa paghusay o pagbahin sa in, sa katagayunan tali kaninyong duha unya mipadayon padayon siya pagsulti kanilang tanan unya, pagbantay kamo og likay ninyo ang bisan unsang kahakog kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato nindot kayo ng mga mensahe, mga ekshon, nagikan kayo sa kasulatan, bubo siyang nga mensahe, apan, naghatag ka na ito, ah, uh, uh naghatag ka na tog, uh, ideya kung saan, pagkinabuhi nga, uh, makia ngayon, o, uh, pagkinabuhi nga, sa itong ginoong Diyos, o niya, wala lang siya magisgot lamang sa Osaka Buta Megson kundi ipaymangnoan kita sa paglikay sa nagkalain-lain classic sa mga kahakog. so dagang, dagang mga butang Megson nga makahimong makahimong magdala nato ngadto sa uh, kaalautan ang um, eternal damnation daga mga nga magdala ato din ha so, mga na mga bisyo nya magsoon dini sa inyong nadungog nga dunay usa ka tawo nga uh, mindol sa atong Ginoong unya yang gingnan nya unta nga bahinan siya sa igsuon sa katigayunan nga gibilin sa ilang amahan nya magsoon labing siguro ato nga wala siya bahini sa iyang igsuon sa maong katigayunan nga ilang nga gibilin si ang amahan, sa ilang ginikanan. So, mo nagipasidan anta so, din sa kasulatan, sumalas so, tong isos nga likayin ninyo. Mo na, likayin ninyo. Eh. So, mo na, gisulti rin nga likayan na to, ang bisan unsang kahakog. So, take note, bisan unsa. So, dagang siyang butang, eh. so, kay ang tinood nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan so meaning meaning to say may ison, ang kinabuhi nga matuod wala sa butang nga atong gipossess so wala sa mga butang atong na achieve kundi uh, ang tinood nga kinabuhi sa tao uh, makita dinha sa pagtuman sa atong kabubuton Hesus sa kabubuton sa atong Ginoong Dios sa so, ni Kristo na ang pagtuman sa kabubuton niya mga magso nagpasalamat ug kaninyo ug dako tungod kay uh, naaka niya nang hinaot ko alang kaninyo nga hatagan kita sa kabaskog sa panglawas ihilayo e, ta sa mga kadaot ng kalibutan na Hatagan hagan unta kita og kaalam og kaibalo nagikan gayon sa Dios nga Exon so salamat yung tanan og uh, god bless kaninyo bye bye